Hello guys, good morning. Ano ning time guys, nagplano mi nga managat. Ang mamukot pod mi guys kay murag na minus-minus naman ang palangrihonon. Kay kagabi adlaw guys, wa mi kabaligya. Igo ra gisuwa. So testing na pod mi og pamukot ani guys kay nga ani man panagat season season man. So ani agakay sila si Bert aning ubos sa suba. Silang duha si Alex guys ang nag kay og pukot. Kay labong linaw ang panahon guys. Puro buyag. Mientras wa pay bagyo guys, maningkamot ang makatigom ta kay aron pag-abot sa maotong panahon guys, doon na natay pundo. Mao na maningkamot sila pamukot guys. Kay sa akong tan-aw lagi ang panahon, maayo man, wa may bawod, way hangin, puro buyag. Mao na nga desisyon jud nga managat. Landag man ang langit guys. Landag ang palibot. Awa kalikaya guys nga adunay mga panganod pero di ra man dapit sa may amihanan, wa man sa abagatan. So linaw jud.
A few moments later.
Panahon man sa kalag-kalag guys, magmuni-muni ko diari sa may hunasan guys. Ako ra may nabilin. So magmuni-muni sa ta guys atong maghisgot ta og sugilanon sa mga patay. Hello guys. Karong adlaw guys, mao ang adlaw sa mga santos guys. Og ingon man sa mga kalag. Magpaambit ko ninyo guys og mga kasinatian guys, kabahin anang mga kalagnon bitaw. Gawas sa akong amahan.
Di lang man ako isugil ng tungkol sa kong papa. Ang akong i-share ninyo ron, guys, katong kitabo sa ako ang amiga kong kumare nga hantod karon di pa gyud nako malimtan, guys. Murag subo kay palandungon kay sa sinugdan, guys, asdaga pa ko, doon ako'y suod nga babae, guys. Hantod nga naminyo si Ja, naminyo to siya og kanang murag pinugusto, guys ba. Baw kinsay wa mahigugma nila, ang bana ba o asawa, basta kay naminyo sila. Og so madugay, guys, nakabaton sila og anak. Unya usa ako sa gikuha nga ninang. Mao to na, guys, nga pagkaminyo na naho, dito na ko sa isla. Dito na ko sa isla, guys. Nag minyo na ko lagi ni Bert. Kidaman ko sa isla mao to nga usa kay gayon anak, guys. Doon na naipabalo namo nga ang ako ang kumare, ang suod na kong amiga, naghikog. Kahikog siya, guys, kay wa na siya kaagwanta sa batasan sa iyang bana. Kay ang iyang bana piling ulitaw pa man gihapon bisag naminyo na, magsige uban-uban anang pangharana. Uso pa man sa una, guys, ang pagpangharana. Unya mao lagi tong iyang bana <clears throat> mag-apil-apil. Unya kay si kumare nagkonsumisyon naman. Mao to nga unsa iyang nahuna-huna, guys. Diha may spray spray sa mga tanom, guys. Didto iya jung kunong iyang gitungab diretso ang tangki, guys, matod pa. Mao na nga pagkahibaw nako, guys, murag naglagot ko. Gilagot ko kay gipasagdan lang akong kumare. Bisan asa ra to kumare si kumpare lalakaw. Si kumare sa una, guys, kung magtrabaho si Mare, iyang bata ibutang ra diha sa abatan, kanang gapuson ra ang hawak, parang di matumba or mahulog. On dili, guys, maabtan pud nako akong kinugos, guys, hiktan ra diri sa tiil o lampin kay parang dili mahug sa ilang balay. Luoy kaadyo ang sitwasyon ka mo kumpare, ag ako laging kumare maoray mag kumoy-kumoy, mag-uma, magunsa, magkabo og tubig, magdungag, maglubok, kay uso maglubok sa una. Luoy kahimtanga mo to, guys, padayon ko gahikog taon sa kumare. Mao na nga paghibaw nako, guys, naglagot ko. Di ko moadto. Di ko moadto sa ilahang dapit kay naglagot ko. Musuro kong dugo magtan-aw sa bana. Mo to, guys, nga isla man lagi amo nya ang amo ang lubnganan, guys, kay tabukon bitaw laod, nilabay man magigoy sa kay naglungod at dito banas ulin gatimon-timon gaana gawarawara man namo sa isla, guys. Niyon jog, bahala ka dihang banaha kang ga pariha kang ga warawara di jud ko moadto. Mo to, guys, abtag pila ka adlaw ano pagagabi, guys. So bisitahan man ko sa kong kumari <laughs> ni nanimaho naman og nanimaha na ang among balay og kana bitong pulidol, kana bang para isprig basak ba. Nanimaho naman, guys, hantod nga kaming duha si Bert ipangbutda nagtiyan hasta nag-amo ang anak gibutda na siya sa kabaho sa katong pulidol, katong pesticide. Mao na nga wala man ko. Pasti lang, guys, pagka ikalima ngadto sa kailam limang gabi hanto man gihapon ni promise na pud ko kumari taw kuan kanang ikapito lagi mari nga pagmangadji tuan na mi mumuduwa mi sa inyong balay. Gahilak na gud ko, kahilak na ko pag-ayon ja. Mao to nga nawa nagbaho, wa na may bisitahe ja. Mao to nang pagka kapitong gabi jo, guys, dito na mi sa balay sa ako ang kumari. Wa diha bana lagi, gilaag-laag pa pod. Di kami diha na ang na-entertain na mo, guys, ang ugangan. Ang ugangan sa babae mo entertain na mo. Diya mo to nga giatiman mi pag-ayo. Sa pagsugod pangadji, guys, di na mi kahibudngan, pero tungod sa paningkamot sa nangunhan, guys, wa jud mabungkag ang among pangadji. Pagka humagpanihapon, guys, gipakatug nami, gitagaan mig moskitero. Dako na po kahibong nako, guys, kay sus gibot mong balibong. <laughs> Dako na po na akong kahibong, guys, kay ang moskitero human nagtaod na may lauting sa ibabaw. Sus, nahug pa bitaw ng silhig, guys, sika sa ibabaw. Pagkahug dira sa among tungod, murag gatindog gihapog silhig, guys. Misandig sa moskitero. Mao to nga panguhit na ba kong Berto, uy, ano man na nga nitindog bag silhig, murag na may gahawin. Sad iyang ba na lingog-lingog, ah, saba saba. Mao tong natuog na mi, guys, pag gakuob jud ko pagka alas 12, guys. Sus, diha na may mga iro kay Nag-utuwang naman. Woo! Namurag hilag naman pastilan kulbaan na ho diya mo to nang kuhit na po ko sa kumbana huy na ano na po dyan. Ang mga iro, guys, kadugayan nag mura man og kanang nalipay nga kito-kitoy kinta ag mga ikog ba, murag nalipay ba. Uy, mano man yung mga iro uy, ngiliara man yun dyan. Sus, pagka taod-taod, guys, naka tuog man ko gamay. Sus, gipakita man ko sa iyang damgo nga pagkahitabo sa iyang akto Diyos kamatayon. Sus, gakurog-kurog gakurog-kurog siya, guys, nga niga ko sa haligi nga murag di na gyud kuno matabang, di na maagwanta matud pa niya. Niya nagtabang ana, sus, mutag ko ba <laughs> hadlo ka gud na haton siya mao to nang gabuwa-buwa nagbaba. Uy, gabuwa-buwa nagbaba siya. Mao tong nakamata ko pagka 2:00 man tingali to, gadamgo na pud ko. Gadamgo na pud ko niya, guys. Niyo na pud og ang akong anak, nanganak naman ko adto, iyang panganay. Ag iyang anak gikuha o gipatapad sa akong anak. Kaya nanghigda mi, nangatog na mi sa akong damgo ba sa akong kumare. Nakamata man ko. Paghigda na ako, nakamata man ko, pag ana na ako. "Uy, kumare, nabuhi man diay ka kay ag buhok lagi nasakiran na ako ani ba. Taas man tog buhok." Pag ana gyud, "Huy Mari, buhi man diay ka." Mao to nang nasakiran yang buhok arang bugnawa. Nakamata ko pag kuan, dali-dali. Mo tong pagkabuntag, guys, akong giinan ang iyang ugangang babae. Manang gapadamgo ra ba si kumare na og gabi eh. Unsa man day? Halog iyang anak kay gihatag manamo. Unsa man ni, unsa man ni, unsa ibot pasabot aning maong damgo nang? Basin nang og kanang bata ari naho nang kay ako may ikaduhang nanay ana <laughs> matod palagi naho. Diya niyong pud ag og niyong pag ugangan nga di mahimo na day. Ikaw ikaduha ra kang inahan, ako pursoso man jud kong lola, ako jud buhi anang bata. Nang sa man to nang sa man to ang damgo, basig tugawon ko kanunay. Hasulon ko. Adi lagi day, kasabot ra na siya naho. Mao to, guys, gaampo jud ko nga di lang ko niya hilabtan. Mao to nga pila ka tuig gikan adto, magsige na ko og pahinumdom niya adlaw sa mga kalag kung naa jud ko'y time. Kung makaadto ko sementeryo, magpamisa jud ko niya. Apil jud siya sa mga misa na nako sa akong mga katigwangan kay dili lalim nang naka gi-feel jud niya nga naa jud siya nagpakita na. Mao na nga di jud ko malimot panahon jud sa mga adlaw sa mga minatay, mahinumdom jud ko niya. Unya Manghinaot lamang pug ko nga ang kalag ni kumare nahiluna na in town kay matud pa nila basta kuno magtubok di naman kuno mahiluna ang mga kalag. Mo na nga ako sa kanunay nagampo ko nga akong kumare mahilangit na in town kay ingon jud mi anak kasuod sa una. So guys, mao ra gyud po to akong ipaambit ninyo guys kabahin sa adlaw sa mga patay ug manghinaot ko guys nga ang pagdumdum nato sa mga patay kanunay ni at sa ato ang kasing-kasing. So mao na to bye guys. Ug ako moingon bye-bye.